Isang kwento ng pag-asa, pagtitiis at sakripisyo. Ang buhay ng mga Overseas Filipino Workers o OFW. Sa bawat pag-alis ng isang OFW, iniiwan nila ang kanilang pamilya at bayang minamahal sa pag-asang magbibigay ito ng magandang kinabukasan. Ngunit sa likod ng mga tagumpay na ito, may mga masalimuot na katotohanan na hindi basta-basta malilimutan. Ang pangarap na magandang kinabukasan ay may matinding kapalit. Ang paglayo sa piling ng pamilya, malalapit na kaibigan at komunidad ay may halagang emosyonal na hindi madaling suklian. Ang pagtitiis ng homesickness at kagustuhang makasama ang mga mahal sa buhay ay bahagi ng araw-araw na paglaban ng mga OFW. Ang trabaho ng isang OFW ay hindi palaging madali. Madalas, sila ay naghahanap buhay sa mga mapanganib na lugar o nagtatrabaho sa mga kondisyon na hindi ligtas at kung minsan ay nakakaranas na pagmalupitan at pagtrabahuhin ng hindi makatarungan. Sila'y exposed sa mga pagsubok tulad ng labis na trabaho, diskriminasyon at pang-aabuso. Ang pangarap ay hindi laging natutupad. Hindi lahat ng OFW ay nagiging matagumpay sa kanilang mga layunin. Marami sa kanila ang nagtitiis sa mababang sahod, kawalan ng proteksyon, at hindi makatarungang tirahan. Sa kabila nito, patuloy pa rin silang nagpupursigi dahil sa pangarap na maiahon ng kanilang pamilya sa kahirapan. Ang mga OFW ay madalas na nanganganib sa mga lugar na may mga krisis o natural na kalamidad. Kasabay ng kanilang pag-aalala sa kanilang pamilya sa Pilipinas, kailangan din nilang tiisin ang posibilidad ng panganib sa kanilang sariling kalusugan. Sa huli, ang pangarap na pagbabalik sa Pilipinas ay hindi laging madaling matupad. Marami sa mga OFW ay nagpapakamatay sa pagtatrabaho ng matagal, kahit hindi na nila alam kung kailan sila makakauwi ng permanente.
Sa kabila ng mga nakakalungkot na realidad na ito, ang mga OFW ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Ang kanilang determinasyon at pagmamahal sa pamilya ay hindi matitinag. Sila ang mga modernong bayani na nag-aambag sa ekonomiya ng Pilipinas at nagbibigay halaga sa pangarap ng marami. Kaya't sa tuwing naiisip natin ang buhay ng mga OFW, tandaan natin ang kanilang mga pagpupunyagi, ang kanilang mga pangarap, at ang kanilang malasakit sa bayan. Sila ay mga huwaran ng pagmamahal, pagtitiis, at pag-asa sa kabila ng hirap ng buhay.